Tapos madaling araw ka na uwi. Tara.
Sigurado ka?
Oo, pasok.
Uy.
Mm, pare, bakit?
Nandiyan si pare.
Wala.
Ah, wala.
Bakit? Ano ba yun?
Yung helmet niya, susuli ko sana eh.
Ah, susuli mo.
Oo.
Wala eh. Pumasok.
Wala ba?
Mm.
Di kasi nakaraan ko pa ito hiniram eh.
Kaya nga, hinahanap niya nga yung kanina. Bago siya umalis eh.
Eh, paano, paano kaya? Hindi, hindi mare.
Pasok ka muna.
Yung motor ko nandun, iniwan ko sa labas eh.
Pasok ka muna.
Baka magalaw eh. Doon oh.
Magkape ka muna.
Ha?
Magkape ka.
Kape? Hindi, hindi na mare. Medyo ano, nagtagay kasi kami. Eh, dinaan ko lang tong helmet ni pare para...
Tubig.
Tubig. Hindi, sakto. Ano na kasi ako eh.
Tubig ka muna.
Medyo nakainom na ako mare, kaya ano. Eh ano, naiya kasi ako kay pare, kaya susuli ko lang muna to.
Kumain ka na lang. Tara, may niluto ako dito.
Kumain?
Oo, kumain ka.
Busog pa ako eh.
Masarap yun, niluto ko adobo.
Sigurado ako wala si pare dyan.
Wala, di paalis ng panggabi yan eh. Kumain ka muna.
Busog pa kasi ako mare, ang dami ko nakain ng pulutan eh.
Masarap nga yung adobo ko, maanghang yun.
Ano oras ba uwi si pare?
Bukas pa yun ng umaga.
Bukas pa.
Oo, tara. Pasok ka muna.
Ayan. Wala kang kasama dyan?
Wala. Paggabi, ako lang talaga mag-isa dito.
Eh, paano yung motor ko nandun sa may labas eh? Baka mapagtripan yun eh.
Hindi yun. Pa- uy, pasok mo muna dito. Sa gate namin.
Sige. Ano oras ba uwi si pare?
Umaga nga.
Umaga.
Panggabi nga yun eh.
Baka kasi ano eh. Baka wala kasi ba?
Wala, wala akong kasama.
Nahiya kasi kay pare, baka abutan tayo.
Eh di madaling araw ka umalis.
Hindi mare, sige na, isusuli ko lang to.
Ano ba yan? Isoli mo lang talaga yan.
Hindi, ayoko, oo, ayoko sir, sirain yung tiwala sa akin ni pare. Tsaka yung motor ko dun, baka mapaano eh. Iniwan ko yung susi dun eh.
Ano ba yan?
Oo. Ba't nakaganyan ka?
Sige. Naghugas ako ng katawan kasi pagka nanligo eh, natutulog ako.
Oo.
Mm-mm. Ayaw mo talaga pumasok.
Di na mare. Tsaka babalikan ko pa dun.
Iinit ko yung adobo. Tara.
Di, wag na mare. Tsaka babalikan ko pa sila dun eh. Sige na.
Saan ka ba pupunta?
Eh dito sa ano, sa pinag-inuman ko.
Mm.
Sabihin mo na lang kay ano, kay...
Ayaw mo talaga?
Oo, sabihin mo na lang kay pare na ano, na pumunta ako.
Magkape ka na lang.
Hindi, wag na, ano na lang, okay na.
Bahala ka, sige.
Kasi baka mawala yung motor ko dun eh.
Hindi nga yung mawawala. Kilala naman yung motor mo dito eh.
Sigurado ka?
Oo.
Tara.
Baka narinig ko yung kapitbahay mo.
Tulog na yun. Tapos madaling araw ko na uwi. Tara.
Sigurado ka?
Oo, kasi.
Ano bang salamat? Punta kita para kabisado.